Alis ang intensyon mo dahil niluloko ka ng tao para lang makapunta dito.
Yes, sir.
So, ibig sabihin, kung kaya mo lokohin si Mura, si Enriquez, yung ipipresent mo na papeles dito, pwede, pwede rin lokohin mo kami dito.
Tulad ni Morales, ako po ay tinanggal din sa P D E A. Ngunit sa ibang kadahilanan at panahon, umalis ako sa P D E A noong twenty sixteen matapos kong questionin at labanan sa Civil Service Commission ang hindi makatarungan paglipat-lipat sa akin sa posisyon ng dating uh, Direktor General ng P D E A. Hindi po biro ang mawalan ng trabaho bilang isang ama ng pamilya. Habang pending pa ang resolusyon ng Civil Service Commission, nagpasya akong mag-apply at makipagsapalaran bilang si, isang seafarer sa isang prestihiyosong barko sa Amerika bilang miyembro ng Safety and Security Department. Habang si Morales naman, naman ay nakipagsapalaran sa Japan upang magtrabaho para matustusan ang mga pangangailangan ng aming pamilya. Opo, nagtrabaho po kami ng walang kapaguran, tulad ng lahat ng iba pang O F Ws. Hindi po naging madali sa amin ang sobrang lungkot na mawalay sa aming pamilya. Bumalik ako sa Pilipinas noong twenty eighteen at si Morales naman noong twenty nineteen. Nagtrabaho ako sa D O J Office of Cybercrime noong Oktubre twenty eighteen. Matapos ang higit apat na taong paghihintay, ako ay pinaburan ng Court of Appeals na naghatol na hindi makatarungan ang ginawang reassignment sa akin ng dating Direktor General ng P D E A, na siyang nagresulta sa illegal na dismissal sa akin, kaya naman pinag-utos ng Court of Appeals na ibalik ako sa aking dating posisyon sa P D E A kasama ng pagkakaloob ng aking back wages sa humigit kumulang apat na milyon. Ang desisyon ay naging pinal at executory sa sa kautusan na rin ng Korte Suprema noong October twenty nineteen. Sa kabila ng kautusan ng hukuman na ibalik ako sa P D E A, minarapat kong manatili sa D O J, Office of Cybercrime, ngayon, hanggang ngayon kasalukuyan. Dahil sa pareho naming karanasan sa P D E A ni Morales, madalas kami nag-uusap upang talakayin ang mga balita tungkol sa P D E A at ang aming mga dating trabaho. May mga pagkakataon rin na sumasangguni si Morales sa akin tungkol sa aspeto ng cybercrime at iba pang cybercrime-related topics. Sa maraming pagkakataon, nagpapalitan kami ng kaalaman o ideya sa mga bagay na patungkol sa dangerous drugs. Kung kaya naman ay hinimok ako ni Morales na sumama sa kanyang N G O, Anti-Drug Advocate Laban ng Pamilyang Pilipino, na akin naman pinaunlakan na may reservation sa aking limitadong oras. Ito nga marahil kung bakit itinuring ako ni Morales na isang malapit na kaibigan at nagpapasalamat po ako. Mister Senator, Few days after Maharlika circulated the alleged P D E A classified documents in social media and Morales informed me of this, I immediately advised Morales not to participate on the issue considering the current political si- situation confronting our country today, the impact of such revelation and the possibility that it be used for political cause. Matagal ka na, matagal ka nang wala sa, P- sa P D E A. Huwag ka nang makialam. Pinayuhan ko siya na huwag siyang makisali sa ganyang issue at matagal na nga siyang wala sa P D E A. Weeks leading to April thirtieth Senate hearing, I apparently and apparently certain of his conviction to attend the Senate hearing, I asked Morales to bring with him copies of documents, kung meron ba talaga, sworn statements of his confidential informant, or at least pictures man lang to, to support his claim. Unfortunately, none of these pieces of evidence were presented by Morales on April thirtieth hearing. I followed intently the flow of the April thirtieth hearing. Morales' credibility was clearly doubted because of his past record of cases, both administrative and criminal. Naramdaman ko bilang kaibigan ang sakit na kanyang pinagdaraanan noong April thirty. Sino ba naman ang may gustong sariwain pa ang sugat ng kanyang nakaraan? For this reason, I was compelled, ulitin ko po, I was compelled to visit Morales the next day, May one. Yun po yung nasa C C T V footage, in his house to help a friend in distress. But what transpired after that in his house needs to be clarified in its proper context for the guidance of all. I am now prepared, Mister Senators, to answer your questions to the best of my ability. Maraming salamat po.
Thank you. Uh, bago bago ka namin tanungin, pakinggan muna natin itong kabilang linya. Ha?
Up. Yes, uh, Mister Senator.
Kabilang linya. Kabilang linya ng telepono. Par Nakikinig lang yan eh.
Recording in progress.
Bago ka magsalita, Pikoy, alam mo na, alam mo ba na nag-usap kayo ni Enriquez? Nasa bahay siya ni Morales?
No, wala sir, wala po. Hindi ko po alam, hindi ko po alam.
Hindi mo alam.
Kaya nga po nagulat ako eh. Biglang may...
Hindi mo rin alam na naka, naka speakerphone yung cellphone ni ni Enriquez.
Hindi po, hindi po sir.
Hindi mo alam na nakikinig si Morales.
Hindi po sir.
So, that explains the no holds barred na pagsasalita mo.
Yes sir. Yes.
Ah, pati patayan, binabanggit mo na eh.
Yes sir.
Na papatayin si Morales, sasagasaan lang yan, hindi na yan babarilin. <laughs> At uh, maraming paraan para patayin. Am I correct?
Yes sir, yes sir.
Kasi, had you known na nakikinig si Morales, hindi mo siguro sabihin yun.
Hindi sir, kung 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 pahayaan niyo po akong sabihin muna to sir o sagutin ko muna yung sa inyo. Kung alam kong nakikinig po siya sir, ah, mas marami pa po ako sasabihin. Mas ah, ano po.
Yes, sir.
<laughs> mas mas malala pa. Mas malala pa.
Yes, yes. Para believable, sir.
Ah, okay, sige.
Ah,
Uh, pakinggan natin yung statement mo. Go ahead.
ah, magandang ah, araw po sa inyo, mga mahal naming senador. Ah, sa mga nakaraang araw, napukaw ang atensyon ng bayan dahil sa sinasabi ng isang ex-agent Jonathan Morales na dokumento mula sa P D E A. Nung nakaraang pong hearing, nabanggit niya na ni Ginoong Morales ang pangalan ko na Eric Santiago, na tumawag sa isang Romy Enriquez na sinasabi niya na nais ko siyang pigilan sa kanyang pagsalita tungkol sa nasabing dokumento. Sa punto pong ito, nais ko pong ipabatid sa kagalang-galang na Senado ang wala akong intensyon na pigilan at ang totoo ay upang patunayan lang sa bayan ang dalawang bagay. Ano po yon? Na napakadali pa lang mapunta dito. Gagawa ka lang ng isang kwento at katang-isip na kwento sa pamamagitan ng pambobola, eh mapupunta ka na rito. Pangalawa, na upang pabulaanan at bigyang kalinawan ang mga bagay-bagay na sinasabi ni ex-agent Morales sa pamamagitan sa pagpapakita ng mga dokumento na dala ko. Sensya na sir, hindi ako sanay magsalita sa maraming tao. Panglubog lang sir eh. Gusto, ah, gusto ko rin gamitin ang oportunidad na ito upang humingi ng taus-pusong paumanhin sa mga taong walang kinalaman sa aking plano, ngunit alam kong grabeng naapektuhan dahil sa paggamit ng kanilang mga pangalan.
Please continue.
Unang-una po, kay paring Romy, pare, pasensya na, nasama ka rito. Pero I have to do this eh. Ah, at uh, pangalawa po, uh, sa pangalan ni Ginoong James Kumar, kung asan man po siya, pasensya na po. Sa nasabi ko po na dokumento, ipakikita ko pang magbigay dagdag linaw sa sinasabi ni Ex-Agent Morales. Uh, nandito po yon. Uh, may hawak po akong dokumento na gusto ko lang ipakita talaga. Ito po yung rason kung ba't pinasakay ko sila sa usapan. Para makapunta lang po ako rito at may presenta mga dokumento sana na magbibigay linaw sa mga sinasabi ni Agent Morales.
Ah, ano yung sabi mo, pinasakay?
Yes sir, pinasakay. Parang uh, uh, dalawa nga ang gusto kong patunayan sir eh. Magkwento ka lang, makakarating ka na rito. Kwentong barbershop sir. Kwentong barbero lang. Katang isip. Makakarating ka na. Andito po ngayon, napatunayan ko ngayon yun.
Nap- napatunayan mo ngayon.
Yes sir, nandito po ako. Kasi,
So, you, you mean to say, itong committee na ito ay ay Ay, pwede pala mag-imbestiga ng katang isip lang.
Ako po, ang sinasabi ko, yung inyong akin po, hindi po kayo. Kayo po ay tunay. Alam ko po ang inyong layunin. Ako po ay para sa akin, gusto ko lang pong makarating dito upang uh, magbigay linaw lang po, magdagdag linaw sa dahil sa mga dala ko po.
We, we are not we are not uh, we are not interested of your dagdag linaw. We are interested on what happened, what transpired in that recording. Kaya yun ang explain mo. Do not, huwag ka na maghanap pa ng ibang dagdag linaw. Please uh, explain your side as far as that video is concerned.
Yun po ay uh, katang-isip ko lang, pasensya na po kayo. Kaya po humingi po ako ng tawad nga po kay paring Romy at saka kay uh,
Kathang isip na
kasi actually sir, hindi naman para uh, ano, hindi naman para sa lahat yun eh. Sa amin lang sana yun. Pero dahil po na napunta po ako dito, dahil nga po sa isang salita niya na
sandali, kathang isip lahat ng sinasabi mo doon?
yes sir.
Kinakatang isip mo ito si...
Kaya, kaya nga po humingi po ako ng tawad sa kanya eh. Kaya, kaya
Wow! O, hindi naman kami grade one dito, mga senador kami. Ay nako, ibig mong sabihin na binubula mo lang siya para mabula kami, para imbitahin ka dito, para makapagsalita ka ng something against kay Morales.
no, mali po yun.
Ganon, ganon, ganon. Yan ang uh, lumalabas sa sinasabi mo eh.
Mali po, hindi po kayo ang binobo, hindi po kayo ang dapat kong bolahin, sir.
Hindi ako binubula mo, siya ang binubula mo para pagbula mo sa kanya, mabubula rin kami kasi may video yun nga usapan ninyo eh. Ibig mong sabihin, ganun kakagaling iyo. Kahit na ilang ilang bisis ka kaso mo, yung yung kaso mo, yung kaso mo, wag mong ah, pasis ko lang yun.
Yes, sir. I understand, sir.
Pasis lang yun sa aking panerbisyon pagkapulis. Kaya huwag mo akong bilugin dito, ha?
I understand, sir. Yes, sir.
Kung siga ka, kung maro-maro ka sa labas, kung nabubula mo yung ibang tao, not me. Ha?
Yes, sir.
Not me.
Kasabot ko, sir.
Ha?
Sabot ko, sir.
Anong Bisaya man ka? Taga saan ka?
Taga Davao ako, mama, sir.
Eh, ibig sabihin, puro maro-maro, taga Davao.
Dili tao, sir. Oy.
Ang, uh, ay. Now, please, continue. Explain your side yung nangyayari sa usapan niyo. Sige, I will give you the floor. Huwag kang lumihis sa ibang topic. Yun lang muna. Stick to that uh, video. Yung lahat na sinasabi mo doon, bigyan mo ng context, bigyan mo ng explanation, bakit mo nasabi yung mga bagay na yon.
Yes, sir.
Please.
Yung kung totoo po, ako po nandito, ang purpose ko po is magsabi ng totoo.
Yun nga, sabihin mong totoo, bakit ka tumawag kay Marquez at mga sinasabi mong uh, patatahimikin siya, huwag na magsalita, at uh, may binanggit ka ba nung pangalan na Lam? Ano yung Lam na ibig mo sabihin?
Sir, actually, sir, uh, naririnig-rinig ko lang sa YouTube yun, sir. Eh.
You play, Comsec, you play. Baka sabihin naman, ba baka ibig sabihin, yung, yung, yung committee na ito, gumagawa na naman ng A I uh, generated uh, video recording, ha?
Hindi, i, i, hindi ibig sabihin, sir.
Comsec, please play the video. Yung sinabi niyang Lam. Uh, Narinig mo lang yan, hindi mo gina- ginamit? During your conversation, hindi mo ginamit yung salitang lam?
Sir, sir, gi- ginamit ko ngo, ginamit ko nga, sir, kasi ganito nga, sir.
O ginamit mo? Ano ibig mo sabihin ng lam?
Sir, ah, ganito po yun. Naririnig,
Sandali! Anong ibig mo sabihin ng lam? Sinabi mo, binanggit mo.
yes sir, naririnig ko po sa YouTube lang yan, yung Lam, ah, si, si First Lady, si James, mag,
O kaya nga, bakit mo nasabi yung lam na yon doon?
para pasakayin nga po sila, sir. Kung gusto niyo pong malaman ng totoo.
Pasakayin.
Opo, para papasakayin lang po si Romy at si Agent Morales, sir.
Eh, hindi mo nga alam na nasa bahay ni Morales si Marque Enriquez.
Gali- ganito po yan, sir. Si Romy kasi pag matri-trigger ko siya, alam ko na makakarating kay Morales yan.
So anong purpose mo? Anong agenda mo dito?
Eto na nga po, sir.
Anong motive mo? Bakit mo siya ititrigger? Sige nga.
Gusto ko po kasing ah, may mga dokumento po kasi akong dala. Kasi sir, na kung napapagod na po kasi ako sa sa paulit-ulit na sinasabi nila, alam ko naman na mas may explain ko, sir, dahil sa mga dokumentong dala ko.
Ano yung mga dokumento dala mo?
Pwede ko ba ba ipakita, sir?
But before you show that document, explain your side. Bakit mo sinabi yun? Huwag mo kaming bolahin, ha?
Yes, sir.
Ha? I will cite you in contempt directly kung magsinungaling ka dito, ha?
Kasabot ko, sir. Kasabot ko.
Huwag mong, uh, huwag mo kong dalahin sa bula-bula. Ha?
Kasabot ko, sir. Kasabot ko.
Kumsi, i-play mo nga yung uh, may sinabi siyang lam. Huwag mong sabihin, binubula mo lang kami dito.
Eh, wala, wala pong ganun, sir.
Eh, ganito, padre, ganito.
Sorry po.
Tayo mamamagitan.
Sige.
Okay? Kasi nga yung mama, hindi, ha? Eh, hindi, hindi, ganito, pakinggan mo muna, kuya. Ganito, kuya. Nung pumutok yan, okay? Huwag kang maki... Kaya nga, kaya nga ganito, padre. Kaya kung
Nang narinig natin dyan na voice recording at saka yung nilagay ni Morales na yung line-line dyan na nag-interpret kung ano sinasabi. Totoo, the same as you have heard as your conversation with uh, Santiago?
Uh, uh, Mister Senator, the video speaks for itself.
okay?
Okay, correct. Yung narinig mo dyan, totoo.
I confirm, sir.
So, do you confirm na pinapasakay ka lang ni Santiago? Binubula ka lang niya?
Uh, well, I knowing uh, uh, Eric Santiago, even during our Napolcom days, uh, maano, hindi ko po makuha, ma- malaro po siya eh. Malaro po siya, malalim.
Ah, malalim babaw nga eh.
Hindi po.
Malalim. Ang babaw nga eh.
Hindi po.
Pati kami, papasakayin niya. Ang babaw mo.
Hindi po. May,
Ikaw, nalalaliman ka sa ganung style?
well, uh, that is uh, per my assessment. Kasi may, may mga may mga statements po siya na
Baka ang malalim sa'yo yung tao na mahilig pumatay ko, no?
uh, uh, no, Your Honor, no, Your Honor.
Mapapil-papil. Yan ang lalim sa'yo? Malaliman ka niyan?
Uh, uh, I've been with him with Napolcom for for almost five years.
So you confirm Na yung narinig natin na video recording at saka yung nilagay ni Morales na mga hoardings doon, narinig mo yan during your conversation with uh, Santiago.
Yes, yes, Mister Senator.
And you, do you confirm or deny?
I, I don't deny, I, I, para po sa kab-
Hindi, yung, yung, yung sinabi niya na binubula ka lang niya.
Well, uh,
Para daw makapasok siya dito sa Senado at makapagbulala siya ng mga record na hawak niya against Morales.
Mister Senator, I cannot accurately answer uh, what is his intention. That is his, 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 his uh, intention.
Pero with all sincerity, do you think yung usapan niyo, binubula ka lang niya, pinapasakay ka lang niya, taga D O J ka eh. Huwag mo sabihin, ex-P D I agent ka. Huwag mo sabihin, ganun ka kababaw.
Well, well, uh, uh, Mister Senator, uh, knowing him, perhaps that is his, his, uh, his intention.
Ano? Pwede kang mabula niya.
Well, vulnerable po ako pagka sa kaibigan. Pagkakaibigan po, uh, wa- walang masamang tinapay.
Andito na nga ako eh.
I cannot judge a person based on his past. Like, just like uh, uh, Kuya Jonathan Morales. Who am I to judge? Meron din po ako mga imperfections. Okay?
Okay, so,
Yun po yung aking, yun po yung aking position. Kung binobola niya ako, mali yan. That is not my intention. Even kuya, nagtampo ako sa iyo.
Eric Santiago, kung nambubula ka, bakit idadamay mo pangalan ni Lam?
Sir, para po makatotohanan ang istorya.
Para makatotohanan.
Kasi kasi hindi ko po pwedeng bolahin si Romy kung hindi ako babanggit ng mga keywords na na ano eh na magri-ring sa utak nila, sir.
So anong purpose mo bulahin siya?
Siya lang, sir. Siya lang ang bum-
Aba, bakit, bakit mo, anong purpose mo bulahin siya?
Kasi para unang-una para makarating.
Para ipatawag kita dito. Ultimately, para ipatawag kita dito at may bulalas mo yung mga records against Morales. Ganon ang intention mo.
Actually, sir, hindi naman po against Morales po yung records ko hawak eh.
Ay, kaya nga, kaya nga, para mailabas mo yung record na sabi mo.
Yes, sir. Yes, sir. Na nagawa ko po ngayon nga na nandito po nga po ako, sir.
Wow, ang galing mo. Galing mo.
Ah, isa.
Ah, ako, I find it very strange na gano'n ang approach mo para may patawag ka ng komite na ito, bulahin mo siya para maipakita ang wow. Ganun kaka-genius pala mag-tirada.